Ito ang kaalaman na hinog. Sa video na ito, tatalakayan natin ang limang karaniwang almusal ng mga Pilipino na maaaring makasama sa kalusugan, lalo na sa mga senior citizens. Alam nating mahalaga ang almusal para sa ating lakas sa buong araw, pero hindi lahat ng nakasanayang pagkain sa umaga ay ligtas, lalo na kung ikaw ay may edad na. Kaya samahan niyo ako para pag-usapan at alamin kung alin ang dapat bawasan o iwasan.
Panguna sa ating listahan, instant kape na may creamer at asukal. Karaniwan na sa mga Pinoy ang magtimpla ng instant kape sa umaga, pero kapag ito ay may kasamang synthetic creamer at asukal, delikado ito sa senior health. Mataas ito sa trans fat at refined sugar na maaaring magpataas ng cholesterol at blood sugar. At siguraduhin rin natin na may laman ang ating mga tiyan bago uminom ng kape. Dahil pag uminom kayo ng kape ng walang laman ng tiyan, ay magkakaroon kayo ng acid reflux, ulcers. Ang aking payo, kung gusto mo pa rin ng kape, piliin ang black coffee, yung puro ba, o kaya decaf, yung kape na walang caffeine. Mabuti rin kung may kaunting gatas. Iwasan na ang flavored creamer at Nescafe three in one, Great Taste White, Kopiko Blanca. Tsaka nga po pala, kung gusto nyo po ma-shout out sa ating next video, mag-comment lamang po kayo.
Pangalawa sa ating listahan, mga palaman tulad ng margarine. Ito ay karaniwang palaman sa tinapay, pero alam mo bang ang margarine ay puno ng trans fat? Nakakadagdag ito sa bad cholesterol or L D L at nagpapababa ng good cholesterol, H D L. Lalo na kung sasabayan ng pag-inom ng malamig na tubig, maaaring magdulot ito ng paninikip at pagkabara ng ugat at paninikip ng dibdib, lalo na para sa mga may edad. Parang wala lang sa una, pero maaaring ito na pala ang simula ng atake. Ang aking payo, iwasan ang margarine. Gumamit ng ketchup, itlog o honey bilang alternatibo.
Pa-like naman at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po!
Pangatlo sa ating listahan, hotdog, longganisa o tocino. Ito ang mga karaniwang ulam sa umaga, lalo na kung may kanin. Pero tandaan, ito ay processed meats na mataas sa sodium, preservatives tulad ng nitrite at nitrite at saturated fats. Ang pagkain nito ay talaga namang nagdudulot ng cancer, high blood pressure at kidney issues. Ang aking payo, palitan ng itlog na nilaga, isda o tofu ang iyong ulam sa umaga para naman ligtas kayo, ano? Di ba nga ang lagi kong sinasabi, mas makabubuti para sa ating lahat ang pagkain ng mga gawa ng kalikasan. Kaya kung ito ay gawa ng tao, tulad ng mga yan na hotdog na may cancer, eh wag niyo nang kainin please lang, ako na nagmamakaawa sa inyo.
Parang awa nyo na, i-like nyo naman itong video kasi itong susunod ay suki-suki talaga kasi halos lahat ata ay nagluluto nito kaya malala talaga. Na-like nyo na ba? O sige, ito na ang
Pang-apat sa ating listahan, fried rice o sinangag na may toyo o mantika. Maraming Pilipino ang sanay sa sinangag tuwing almusal, lalo na gamit ang tira-tirang kanin mula kagabi. Minsan, nilalagyan pa ito ng toyo para sa lasa o pinipritong may mantika para sa dagdag sarap. Abay masarap nga at mainam, naimas daytoy nga pangmigat. Shoutout po sa mga Ilocano, ano? Pero alam mo bang ang ganitong almusal ay sobrang taas sa sodium at saturated fat? Sa mga senior, ang sobrang alat at mantika ay maaaring magdulot ng alta presyon, pagtaas ng kolesterol at paglala ng arthritis. Ang sobrang sodium ay nagpapapanatili rin ng tubig sa katawan na nagdudulot ng pamamaga ng paa at biglaang taas ng presyon. Ang mantika naman ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan at acid reflux, lalo na kung walang ibang kasama sa almusal kundi ito lang. Kanin pa lang, kalaban na ng katawan. Ang aking payo, kung gusto mong gumawa ng sinangag, gumamit ng mas healthy na mantika tulad ng olive oil o coconut oil. Huwag lagyan ng toyo. Sa halip, ihalo ang mga gulay gaya ng carrots, malunggay o pechay para sa dagdag nutrisyon. Iwasan ang over-seasoning ng asin at siguraduhin may kasamang prutas o sabaw sa almusal.
Panglima sa ating listahan, instant noodles o lugaw na may Knorr cubes. Mabilis itong lutuin at mura, kaya paborito ng maraming senior lalo na kapag nagmamadali o wala ng gana sa umaga. Pero ang instant noodles ay may mataas na taglay na sodium, M S G at preservatives. Kapag ito ang karaniwang almusal, maaring magdulot ng mataas na blood pressure, pananakit ng kasukasuan at paglala ng mga sintomas ng arthritis. Hindi rin ito nagbibigay ng sapat na protina at bitamina na kailangan ng katawan sa umaga. Samantala, ang lugaw na nilagyan ng artificial seasoning tulad ng Knorr cubes ay halos kapareho lang, puno ng asin, walang tunay na sustansya at maaring makasama sa bato at atay ng senior. Sa halip na ginhawa, sakit ang ipinapalit sa bawat higop. Ang aking payo, gumawa ng lugaw gamit ang tunay na sabaw ng manok o buto. Lagyan ito ng gulay at dagdagan ng itlog para sa dagdag protina. Iwasan ang paggamit ng artificial na pampalasa. At kung gagamit man kayo ng betchin, eh huwag kayong gagamit ng Magic Sarap. Sa halip, gumamit kayo ng Ajinomoto. Promise ko sa inyo, mas maayos pa ang Ajinomoto kaysa sa Magic Sarap. Bakit ko nasabi?
Pansinin nyo, mas mahaba ang mga buhay ng senior dati kumpara ngayon, di ba? Tama ba ako? Isipin nyo ng mabuti, kaya itigil nyo na ang Magic Sarap. Paano nyo makukuha ang one hundred thousand pesos kung hindi kayo aabot ng edad na isang daan dang dahil lang sa Magic Sarap? Ano? Pinapaalalahanan ko lamang po kayo ng sa ganitong paraan. Masustansya na, ligtas pa sa kalusugan ng senior.
Hindi masama ang mag-almusal, pero dapat tama ang pagpili ng ating kinakain. Tandaan, sa edad, ang katawan ay mas marupok, kaya dapat ay mas mapanuri tayo sa bawat kinakain at sangkap ng ating pagkain. Ito ang kaalaman na hinog na nag-aalay ng impormasyon pangkalusugan para sa inyong mabuting buhay. Naku po, hala! Nakalimutan mo atang i-like itong video. Baka naman kung galante ka, pati na rin sana yung subscribe button. Maraming salamat po.